Morning mga paps, uh, welcome back sa aking channel, no. Uh, for today's video mga paps, uh, mag forest hunting adventure naman tayo mga paps, no. So nandito na tayo sa spot mga paps. So may dala akong mga kasama mga paps, oh. Yan. Uh, gusto din silang mag ano mga paps, uh, um, makasama sa hunting mga paps, no. So may dala kaming uh, mga pangati mga paps. Pero siyempre yung dala ko mga paps, yung veterano kong si ano, no, si Kulit. Yan si Kulit mga paps. Yan, veterano natin na pangati, no. Yan. So may dala kaming isa mga paps. Uh, dala ng mga kasamahan ko, pamangkin ko. Uh, isang under trainee. Yan. Under trainee pa to mga paps. Yan, medyo mailap pa, no. Hindi natin pwedeng mabuksan. So yun mga paps, no. So bago pala ako mag-hunt mga paps, uh, sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps, uh, shoutout kay Burion thirteen, shoutout to you paps. Uh, Robert Mamburo ng Pagdaitan, Davao City, shoutout to you paps. Uh, Edgar Respicia ng Puan Toril, Davao City, shoutout to you idol. Uh, Bugoy Channel, shoutout. And shoutout na rin sa bagong kaibigan natin, no, na nagsuporta, Kamaster T V. So shoutout to you idol. So nagtanong ka dol kung saan ako nakatira dol. Sa Digos City lang ako dol. Uh, malapit lang tayo kasi Davao City kay. So yun mga paps, no. Uh, umpisahan na natin na maghunt mga paps. So dito tayo sa area na to mga paps. Yan. Diyan tayo maghunt mga paps kasi marami na diyang alpas, no. So hindi na natin to patagalin mga paps. Tara tara, let's go mga paps. Paps, sit up na natin si Kulit mga paps.
So yun mga paps, dali. Dali talaga. Dali talaga siya sa limlim pugad ni Kulit, no. Yari talaga siya mga paps. So yun mga paps, sit up na natin si Kulit mga paps. Tago na ako mga paps.
So yun mga paps, may alpas nang lumapit ni Kulit, no? Yan. Grabe ang tapang. Yan, kinampayan na ni Kulit mga paps. Yari ka ngayon. Yari ka ngayon sa kampay ni Kulit. Yan. Pangabang muna tayo mga paps, no? So yun mga paps. Buti na lang dumapo ba yung alpas mga paps. Sobrang wais mga paps. Pero mo dyan lang mga paps, oh. Eh, yun si Kulit. Wala namang klarong diskarte. So yun mga paps. Buti na lang dumapo mga paps. Kasi si Kulit wala na siyang diskarte. Iwan ko mga paps. Bilang nawala yung ano niya. Eh, may limlim pugad siya pero nawala. Eh, wais pa naman ng alpas mga paps. Buti na lang dumapo mga paps. Oh. Napakawais na alpas mga paps. So, yan. Pangalawang nahuli mga paps. Nawala yung diskarte ni Kulit. Nawala yung kampay niya. Yung pagdapo na kumampay yung uh, pangati natin, no? Yan. Pangalawang huli mga paps.
So yun mga paps, dalawa yung nahuli natin, no. So itong dalawa mga paps, papakawalan lang natin to, no. Hindi na, hindi muna tayo magdala ng uh, alpas sa bahay, no. So kasi tingin ko parang mga babae ito eh. Bilis lang pinadapo ni Kulit. So dito ko to na huli mga paps. So siyempre dito natin to papakawalan, no. So tatanggalan ko muna ng pulot mga paps. So yun mga paps, no. Uh, ito yung uh, papakawalan natin mga paps. Pakawalan natin to kasi yung hunt na to mga paps, yung purpose ko dito mga paps, uh, catch and release, no. So hindi muna tayo magdadala ng alpas sa bahay, no. Kasi uh, i-release natin, no. Kasi pa, sa tingin ko parang mga babae ito mga paps, mga maliit eh. So release lang natin, no. So wala nang pulot mga paps, oh. Wala nang pulot. Yan. Kunaan, kinuhaan ko na ng pulot mga paps. So uh, i-release lang natin mga, mga paps. Hindi na tayo mag, hindi muna tayo magdala ng uh, alpas kasi uh, bilis lang itong pinadapo ni Kulit eh. So yun mga paps. Release lang natin, no. Wala naman silang problema sa pakpak mga paps, oh. Yan. Yan. Diba? Oh. Walang problema sa pakpak mga paps. So release lang natin, no. So dito man natin to nakuha mga paps. So dito ko ito nakuha mga paps. So, siyempre dito din natin i-release, no. So maging wais ka na ha. Hindi ka na mahuli sa mga pangati. So okay. Release ko na. So yan. Pad. Yun. Yan mga paps. So siyempre mga paps, dalawa yung nahuli natin, no. So dalawa yung papakawalan natin, no. So, so mga paps, ito yung pangalawa nating uh, i-release, no. Yan, wala namang problema sa pakpak mga paps. Yan. Kasi isa, para sa akin mga paps, para isang babae ito, mga maliit kasi yung nakahuli ni ano ni, ni Kulit. Kaya siguro papakawalan lang natin, no. So yan. Maging wais na itong alpas na to. Maliit kasi oh. Isang babae. So i-release na natin mga paps. Wala na siyang pulot mga paps, oh. Tanggalan ko na ng pulot, no. So release ko na mga paps. So pad pad. Yun. So yun mga, mga paps, no. Uh, hindi muna ako nagdala ng uh, alpas sa bahay, no, kasi tingin ko parang mga babae yung nahuli ni Kulit, no. So nakatatlong sit up tayo mga paps. So yung pangatlo hindi na, wala nang lumapit na alpas, no. Yung dalawang sit up ko mga paps, yun. Nakadali tayo, no. At sa pinakawalan ko mga paps.
So yun, ah, maging wais na yun. So mga paps, salamat sa pagsubaybay, no. At ah, sa hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga hunt ko mga paps. So ngayon mga paps, kullet muna ang dinala ko, no, kasi ah, dumayo ako sa malayo-layo na area, no. So mga nakabukas o sa sunod na araw, ah, magtitrain naman tayo ng ano, no, ng pangati, no, ng mga baguhan natin pangati. So yan mga paps, salamat sa pagsubaybay. So bye bye mga paps.